Masa. TiraBrigada! Tira Brigada! Brigada!
Eto na mga kabrigada, 3 weeks na lang, Brigada Gabs, abay, eleksyon na.
Ay!
At ang isyu ng politika, alam mo naman, Brigada Gabs, painit ng painit ang isyu ng politika, mga kabrigada, kung ilarawan nga, Brigada Gabs, umiinit, umaapoy, lumiliyab ang isyu ng politika sa Pilipinas, di ba?
Lapit na. Ma! Correct. Kung gaano kainit yung panahon, mga kabrigada, gano'n din ho kainit yung mga, actually, parang ano nga ito, eh, tinuturing ko ito mga chismis, mga chika na usaping politika, partner.
Oh. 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 Ay, talaga? Oh. <laughs> Yan. Eh, nagugulat tayo dun sa mga nagaganap na mga endorsement, Brigada Gabs.
Correct.
Abay, gusto nating makuna ng mga insights naman, mga kabrigada, ang isang kilalang political analyst na suki natin. Nasa linya ng ating telepono, si Professor Ramon Belleno. Professor, magandang umaga po sa inyo.
Morning, Prof.
Yes, magandang umaga muna din sa lahat naman nakikinig.
Oh, eh, tulad ng sinabi namin na Professor, talagang napakainit na ng isyu ng politika 3 weeks before election. Ito ba'y parang nare-reach na po ba natin yung sinasabi nila na nasa height ng political desperation ng mga politiko, kinukuha yung mga parang mga imposible na mag-i-endorse sa kanila sa mga nangyayari ngayon na Professor?
Yeah, definitely, no. Usual kasi sa Pilipinas, 2 weeks, no, before the election day itself, no. Diyan na tayo medyo nagpa-finalize ng ating mga listahan, no.
Mm.
Mm.
Pero yun na nga, no, diyan na talaga yung medyo sabi natin nagpapapansin, no, yung mga
Mm.
Mm.
politiko, no. Talaga kung may mga issues na dapat ilabas o ito na yung this is the right time, no, kasi ito na yung time na yung mga tao ay naghahanap ng mga pangalan.
Mm.
Although hindi pa naman final yan eh.
Mm.
Usually mga 2 to 3 days eh, before the election day, medyo may mga ano pa yan, no? May mga pagbabago pa yan.
Mm.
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 Pero ito kasi yung time na they are already trying to establish yung listahan nila. Yung may mga ano na, sino na ba iboboto natin o
Oh.
Mm.
sino ba yung mga posible. Ito na po yun.
Mm.
Kaya sa tama po kayo, no? Ito yung usual na ano eh, no, na talagang nagkakaroon ng uptick,
Mm.
Mm.
nagkakaroon ng medyo ano pagtaas talaga ng mga pwede nating matawag na
Mm.
Mm.
political actions.
Mhm.
So yun, no, yung mga endorsement, mga nakakagulat na mga endorsements yan, no? Na pero tayo naman, no, sabi ka natin na medyo lublob na diyan, eh hindi na tayo nagugulat <laughs> ng mga ganong endorsement kasi
Mm. Oo.
Oh.
nangyayari na yan in the past. If you remember, ito lang, balikan lang natin. If you remember, during the time nung 2016 elections, 'di ba?
Mm. Mm.
Halos mga ganitong panahon din, no, yung naalala mo na nagpalabas ng press conference itong si Senator Mar, si Secretary din, no, Mar Roxas, na yun nga, no, yung Grace Poe, mag-usap <laughs> tayo. Di ba naalala niyo yun? So yan yung ito yung mga peak na kasi ngayon eh, no. So ito, hindi tayo nakagulat sa mga ganitong mga endorsements.
Oo.
Ah.
Yan.
At dahil peak na rin, partner, di ba? Eh parang peak na rin ng mga nagtatalunan, naglilipatan, yung mga unusual, mga unexpected ho natin na mga endorsement.
Mm. Oh.
I-example ko na, partner, ha?
Mm.
Itong pag-endorse nga, di ba, ni Vice President Sara Duterte kay Congressman Camille Villar.
Oh.
Pero nagulat ako, partner, kasi bagamat in-endorse na ni VP Sara si Congressman Camille, abay nandun pa rin doon sa latest sortie ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Yan. Yan tanong natin dyan kay Professor.
Di ba?
Gaano po ba, Professor, ka-importante yung endorsement ni Vice President kay Villar, kay Imee Marcos?
Yan. Correct. Mm.
Oh.
Yeah, actually explain natin yun, no, bakit may ganung endorsement, no? Kasi if you try to notice, no, medyo matagal na sa alyansa itong si Senator Imee at si
Mm.
Oo.
Congressman Camille, no?
Mm.
Pero it seems like hindi nag-i-improve yung kanilang performance sa survey, 'di ba?
Oo.
So ibig sabihin, no, kung ako yung kanilang political strategist, whatever we are doing for the past several weeks, it's not actually working,
Mm.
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 'di ba? Hindi siya gumagana. So pag gano'n, no, na hindi gumagana, eh bakit magpapatuloy pa rin tayo sa ginagawa natin kung hindi naman siya working, 'di ba?
Mm.
So yun, siyempre maghahanap sila ng, oh, kung hindi ito gumagana, de pwede ba tayong maghanap ng other endorsements, no? Pwede ba natin on the other side na naman tayo, okay? So yun, no, in fact, after the endorsement, may nakita tayong slight, no? Medyo slight improvement, no?
Mm.
Mm.
At least may paggalaw, no? May improvement doon. So nakita nila, uy, effective, no, yung endorsement. Pero sabi nga natin, hindi nila pwedeng bitawan yung hindi nila pwedeng bitawan yung una nang nagbigay sa kanila ng opportunity, no, na makatakbo.
Mm.
So, 'di ba? Hindi naman siya tinanggal, 'di ba?
Mm.
Mm.
Hindi naman siya tinanggal sa kabila. So, syempre, no, you grab all the opportunity, no? Sabi nga natin during time of the election, you will grab all the support that you can, kahit saan pa yan, no? Kahit saan kalaban pa yan, 'di ba?
Mm.
Basta ano, no, basta suporta yan, eh suporta yan, 'di ba?
Mm.
Walang ano diyan, walang loyalty diyan, no?
Mm.
Ang loyalty mo doon sa pagpanalo mo.
Oh.
Mm.
So yun, hindi na tayo nagulat doon, no, na yun, nandun pa rin siya.
Mm. Mm.
Ang ano naman, ang tanong eh, bakit in-endorse pa ni VP Sara eh kung nasa kabila naman, eh, di ba?
Mm.
Oo.
Yan din yung tanong. Eh sagot natin diyan kasi kailangan din ni VP Sara ng numbers for the impeachment.
Mm.
Tama yung mga haka-haka ng iba na kaya nag-i-endorse siya kasi kailangan niya ng numbers, kailangan niya ng suporta.
Mm. Ah.
So, ang kailangan lang naman niya is 9 eh, no? The magic number for VP Sara is 9 para ma-acquit.
Oho.
So, yun, no, meron na siyang I think dalawa, tatlo, no? Bong Go tsaka si Bato, and then meron pang possible na makapasok sa PDP.
Mm.
So, possible yun, no?
Mm.
Dalawa, tatlo, nandiyan pa si Robin Padilla. So, ilan na lang yung kailangan niya, no?
Mm. Mm.
Mm.
On her side para ma-acquit dyan sa impeachment.
Oh, pero sa Prof, sa palagay ho ba ninyo parang hindi ito Magba-backfire doon sa mga kandidato na ganyan? Na halimbawa, actually si Senator Imee, doon sa mga endorsement ni VP Sara, may mga nagko-comment doon na nako, hindi ka pa rin namin iboboto. May mga ganyan eh, di ba?
Mm.
Ito naman kay Congressman Camille, may mga nagko-comment din na ano ba to si Kong, bakit ganito ganyan? Eh, ano ba to, double agent ba to? May mga ganong comment eh.
Namamangka sa dalawang ilog.
Di ba? Hindi ho ba sa palagay ho ninyo, Prof, eh, magba-backfire ho yung mga ganyan hong mga developments dito po sa pag-endorse po ni VP Sara?
Oo.
Yeah, for some people, magba-backfire siya, no? Especially for people who are critical, di ba?
Mm. Mhm.
Magba-backfire talaga yun kasi sabihin nila, oh, nasaan ang loyalty niya, no?
Oo.
Pagdating ng panahon, no? Ng pagdating ng singilan, eh, like for example, no, itong pag-endorse ni VP Sara kay Imee, eh, sabi niya, eh, nabudol na kami sa kapatid, eh,
Mm. Mm.
Mm.
Ayan.
magpapabudol pa ba? <laughs> Di ba?
Oo.
Oh, for some, oo, may mga gano'n na ano, may mga gano'n na mga na hindi talaga mawawala yan. But for others, no, na medyo ano eh, medyo more on the ano, opportunity, no?
Mm.
Tawag natin mga opportunistic politicians, eh para sa kanila mas okay 'yon, no, 'di ba?
Mhm.
Kasi for them, no, an endorsement is an endorsement,
Mm.
Mm.
'di ba? It's publicity. Kaya nga for several days, 'di ba? Na pinag-usapan sila kasi, no,
Mm.
Mm.
biglang nagpalabas pa nitong advertisement, 'di ba? Yung itim-itim, 'di ba? 'Di ba?
Oo.
So pinag-usapan sila, no?
Mm.
And yun yung importante for this, sabi ko nga, kaya nga may mga nagpapalabas na mga ano, may maririnig pa tayong mga controversies, mga issues, may mga maraming lalabas diyan for the mga susunod na araw
Mm.
Mm.
dahil ito nga yung time na kailangan mo nang magpakitang gilas, no? Ito yung time mo na pakilala, no? Although ang haba na nung campaign period, pero yun nga, sabi nga natin, eh marami ka namang kasabay.
Mm.
Mm.
So ito yung time na sasabihin mo na that will separate you from the crowd.
Aha.
O, kaya dapat nagpapapansin sila.
Mm.
Kaya ito, sa mga TV commercials, ito yung panahon na medyo dadami sila. At maiinis ka na, nanonood ka ng paborito mong telenovela, eh ang tagal kasi ang daming
Mm.
May commercial.
mga ano,
Mm.
Oo.
no?
<laughs> Oo.
Kasi 3 weeks na lang, no?
Oo.
Pagpasok ng 2 weeks, mas lalo na yan, no?
Oo.
Mm.
Pero eto, nagsisimula na yung init talaga, no? Pero dati nang mainit, eh lalo pa tong iinit.
Mm.
And ito, no, ay magwa-warning na rin tayo.
Mm.
Dito na rin yung medyo ano eh, makakaranas din tayo ng mga ambushes, no?
Mm.
Mm.
Medyo tataas din ano yung mga crimes na ano eh, itong holdapan, no? Kasi ano eh, ito yung time din na nag-iipon din yung mga politiko ng kanilang ipapamigay pagdating ng election day.
Aha.
Mm.
Pero on the other side of the fence, Professor, medyo nabigla din po kami dito naman sa endorsement naman ni dating Vice President Leni Robredo. Doon naman po sa dalawang kandidato ng alyansa na ka-line up, syempre, ng kalaban niya dati si Pangulong Bongbong Marcos.
Mm.
Ano naman sa tingin po ninyo yung magiging impact doon sa endorsement niya kay Pacquiao, kay Abalos, endorsement ng former Vice President?
Mm. Mm.
Yeah, actually medyo
Mm. Sige.
Tira
Ayusin natin yung linya, partner, di ba?
Putol ah. Oo.
Kasi nagulat tayong lahat.
Oo.
Di ba na, syempre, Alyansa bets yung dalawa eh, di ba?
Oh, di ba? Eh, magkalaban pa si Pacquiao at si Vice President nung last election, di ba?
Senator Manny. Oo, di ba? <laughs> Nung huling election sila yung magkatunggali. So, marami yung mga nagulat, lalo na yung syempre mga solid pinks, di ba?
Oo.
Na hindi nila ine-expect na yung endorsement ini magmumula kay Vice President Sara Duterte. Ay, Sara Duterte.
Oh, and <laughs> Vice President Robredo.
<laughs> Vice President Leni Robredo, sorry.
Oh, and common din naman na ito, Brigada Gab.
Oo.
Sa mga ini-endorse lately ha, yun yung mga nasa striking distance, yung sa survey nasa number 10 to number 15, di ba?
Oh.
Parang pinag-aagawan yung mga last three slots sa Magic 12.
Yan. Correct.
Oh, eh, ito nga yung lumalabas eh. Maraming mga endorsement, parang ano eh, parang desperado na to eh. Kailangan <laughs> natin ng backup dito.
Kailangan natin maghabol.
Nasa ano tayo, nasa striking distance.
Dulo. <laughs> Tayo yung mga posible malaglag, mga ganyan, di ba?
Para oh, di ba? Oh, posibleng malaglag, posibleng papasok, pero with the endorsement nito mga kilalang ito na, nasa linya na ulit si Professor.
Oo.
Professor, yes po, go ahead with your insights doon po sa endorsement ni former Vice President.
Yeah, actually medyo dadagdagan muna natin before I go through dun sa dalawa.
Oh.
<laughs> Kasi ito interesting tong dalawa eh. Tama po kayo, no? Yung mga endorsement eh ito talagang mga medyo nasa tawag natin nasa laylayan.
Mm.
<laughs> Yung malapit yung mga babagsak.
<laughs>
Pero anyway,
Oh.
Isa,
medyo ano eh, medyo may plot twist pa tong endorsement na to eh. Kasi
Oh.
oo.
na-monitor natin to sa Naga, no? Yung may ano kasi, may syempre alam natin na yung talagang matinding karibal, no, diyan ng mga Robredo diyan sa Naga. Eh, itong mga Villafuerte, no? It's a
Mm.
Oo.
dynasty, no? Eh nagulat tayo kasi after ng pag-endorse niya kay Manny Pacquiao at saka kay Abalos, eh humingi ng endorsement, no, itong si Bong Rodriguez. Ito po yung dating ano, no, dating campaign manager din ni VP Leni na kinakalaban for governor itong isang Villafuerte.
Mm.
So humingi din to ng endorsement and unfortunately hindi nagbigay ng endorsement etong si VP Leni. So yung mga tao sa ano, no, doon sa lugar, parang oh, anong nangyari, no? Na ito, no, kala natin you are ano eh for good governance, for reformation, eh bakit ka nag-endorse ng mga trapo and yet you did not endorse someone na galing din sa bakuran mo?
Mm.
So yun, dagdagan lang natin ng medyo ano, ng medyo twist yung ano, yung kwento.
Opo.
So eto, no, ako din medyo napakamot ako sa endorsement, no.
<laughs>
<laughs> Kasi unang-una, ito yung nasa laylayan eh, ito si Abalos, no, itong si Pacquiao, eh kasama niyan sa laylayan si Bam Aquino <laughs>
Oo. Oo.
Oh.
at
Oo.
Si Kiko.
si Kiko, di ba?
Kiko.
Oh.
So ibig sabihin, di ba, alam natin endorse na niya 'yon, no? Kasi naabutan din natin sila dito sa Iloilo, no? Nagkita-kita, no, nung nasa Iloilo ako. Eh eto na ano nung na natin kasi ang problema niyan is that pag nagpa-endorse ka ng iba, no, outside of your, you know, of your political party, outside of your field of influence, eh syempre, 'di ba, may tendency na magkakaroon ng tampuhan.
Mm.
Oo.
So baka ilaglag yung dalawa, 'di ba?
Mm.
So sabi ko nga medyo interesting itong endorsement na to, no?
<laughs>
But looking at yung mga post, no, doon sa on the side naman ni VP Leni, yung sinasabi niya, eh ito naman yung mga dati na niyang kaalyado before, 'di
Mm.
Oo.
ba? You would remember may lumabas pang chismis, no, na nung pagtakbo ng presidente ni VP Leni, eh may possible, and ito nilabas ko rin to, na may
Mm.
Mm.
possible na si Senator Manny Pacquiao yung kanya kasi parang ito yung pangontra din nila sa sa Solid North, no, at
Mm.
Mm.
Oo.
South ni di ba, <laughs> ni Bongbong Marcos at ni Duterte, di ba?
Mm. Duterte. Oo.
So yun nakita. Pero itong kay Abalos, medyo no, medyo sabi ko hindi ko nakikita until na narinig ko yung mga words from galing sa kanya na parang malaki yata yung tinulong
Mm.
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 initong ni Secretary Abalos during the time na hinagupit ng bagyo last year ang Naga City.
Mm.
So kaya lang yung sabi ko sa kanya, that's one time, parang one time na big time na pagtulong.
Oo.
And yet, no, ito yung endorsement na something na sabi nga na ako, sabi ko nga na something na beyond, no, doon sa image ni VP Leni.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ako medyo napakamot din, no?
Mm.
And sabi ko na ito rin kasi yung kalaban, no, kalaban ng kanyang mga kaalyado doon sa sweet spot na Magic 12.
Oo. Mhm. Okay.
Okay.
Sige. Eh with that, maraming maraming salamat po, Prof, sa inyong mga insights ngayong araw at napatunayan nga natin na mahilig siyang tumulong sa laylayan.
<laughs>
<laughs> Maraming salamat po, Prof. Thank you po sa inyong oras. Mabuhay po kayo.
Okay, maraming salamat, Marpar.
Thank you po.
God bless and stay safe, Patela.
TiraBrigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES3 Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!